Patrick Sammy Mills. Si Patty Mills, ang Australian basketball icon, kinukonsidera na isa sa mga greatest basketball players na nagmula sa Australia, the land down under. Silang dalawa ni Luke Longley. Isa nga naman kasi siyang NBA champ at parte ng 2014 San Antonio Spurs na nagpakita ng beautiful basketball gamit ang free-flowing offense na sinamahan pa ng magandang ball movement. Isa din siyang Olympic medalist matapos niyang tulungan ang Boomers na mauwi ang bronze noong 2020 Tokyo Olympics. Ito ang first Olympic medal ng Australia in men's basketball. Siya din ang flag bearer ng buong Australian delegation sa opening ng Olympics kasama ang swimmer na si Kate Campbell. Okay class, ano ang capital ng Australia? Ang sagot, Canberra. At dyan isinilang si Patty Mills. Isa siyang indigenous Australian o ang katumbas sa atin ng salitang katutubo. Growing up, ilang beses siyang naglaro para sa junior squad ng Australia national team. Ito nga ang naging susi para madiskubre siya at makapaglaro sa Amerika na kung saan naglaro siya para sa St. Mary's College of California. Matapos ang 2 taon sa California ay nagdeklara siya para sa 2009 NBA Draft. Dito ay napili siya ng Portland Trail Blazers bilang 55th overall pick. 2 taon siyang naglaro para sa Rip City. Madalang magamit pero naging fan favorite kasama ng isa pang international player na si Rudy Fernandez, the boy <laughs> ng Spain. Sa 2011 NBA lockout season ay nagkaroon siya ng oras sa Melbourne Tigers ng Australia National Basketball League at para sa Xinjiang Flying Tigers ng CBA sa China. Pero bumalik siya ng NBA noong 2012 para maglaro, heto na, sa San Antonio Spurs na kung saan naging big contributor at spark off the bench siya para sa Texas team na nag-uwi ng corona noong 2014. Kasama siya sa 1.5 thousand club para sa career threes. Nakilala na rin siya dahil sa kanyang leadership, lalong-lalo na kapag para sa Australia siya naglalaro. Proud Indigenous Australian, one of the GOATs mula sa land down under. Yan, si Patty Mills. Ay siya plok, Luis Escona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Chambalero.